Oh, ma'am, unang-una ma'am, saan po ito nangyari, ma'am?
Sa ano, sir? Sa Barangay Santo Tomas, F. Manalo Street.
Ano po itong ano, tindahan nyo? Parang mini store siya na pwedeng pumasok yung mga customer?
Ah, opo, sir. Walk-in siya. Mini grocery.
Oo. Napapanood kasi namin ito, ma'am, ngayon. May nilabas siya na green na bag. Sa kanya po galing ito.
Opo, sa kanya yan, sir. Ayun. Sa likod niya, Ayun po.
Kwento niyo ma'am ano nangyari.
Namukhaan na kasi namin yun siya. Dati pa may video, may CCTV footage na din namin na nakuha. Mga ilang buwan po.
Mm. Mm.
Tapos, ayun, bumalik siya ulit.
Oo.
Namumukhaan ko na talaga siya.
Oo.
Kaya, oo. Yun, yung dating dala niya, naka-sling bag po siya.
Mhm.
Tapos doon niya sinuksok yung mga tang, ilang haba yung mga tang. Tapos, nung ngayong nangyayari naman, eco bag na naman yung dala niya.
Yeah, eco bag, oo. Parang ano ma'am, parang kinumpronta siya dito.
Opo. Ah, opo, opo. Sabi ko, ikaw yung dating pumasok dito.
Mm.
Yung na ano, kasi hindi ko alam yan, ma'am, hindi ko alam yan, sabi niya.
Uh-huh.
Sabi niya, oh, todo deny. Tapos, ayun po, tinutulak ko siya, tinutulak.
Parang pinapakita niya rin yung wallet niya.
Opo, nagkukunwari siya na, magbayad ako, magbayad ako, may pera ako, sabi niya ganun po.
Mm. <laughs> Pero hindi naman pala. Mga magkano kabuang halaga ng kinuha niya, ninakaw niya?
Opo. 250 po yung isang tie ng Nestea, up Nestea. Tapos, bali, apat po yun, nasa, ano, 1,000 po.
Mhm. So pangalawa na pala niya ito.
Opo, opo.
Oo. So, parang nakatingin siya sa camera eh. Sa unang video, parang nakatingin siya sa camera. Ano to? Parang tinitingnan niya kung may camera o wala, gano'n.
Parang ganun. Ay, may mga konti mirror din po kasi yung store, kaya tinitingnan ko.
Ah, yun.
Opo.
Mm.